Sa soberanya ng Pilipinas. Ang tanong ng bayan, panahon na ba para muling bumalik ang Pilipinas sa International Criminal Court o hindi? Mga kandidato, itaas nyo na po ang inyong mga boto. Yes or no? At ang sasalang para pagdebatehan ang isyong ito, si dating Congressman Teddy Casiño na sang-ayon sa paglahok muli sa I C C, habang tutol naman si retired Colonel Ariel Querubin. Unahin po natin si Ginoong Casiño, bakit ho kayo pabor? You have thirty seconds.
Kailangan natin bumalik sa I C C dahil bulok ang sistema ng hustisya sa ating bansa at kailangan may ibang matatakbuhan ang mga biktima ng mga matitinding krimen sa ating bansa. Dito ho kasi sa ating bansa, double standards ang justice system eh. Kung mahirap ka, wala kang koneksyon, wala kang makukuhang hustisya. Lalo na kapag ang katapat, ang nambiktima sa iyo ay police, military, o kaya mataas na opisyal ng gobyerno. Mabuti na lang ako, nakasuhan si General Bato at si President Duterte. At least kahit papaano may natakbuhan yung mga biktima ng E J case.
Ipapaliwanag naman ni Colonel Querubin kung bakit siya kontra sa muling pagsali ng Pilipinas sa I C C. Meron din po kayong thirty seconds.
Hindi ako sang-ayon dahil uh, umalis na tayo, ba't pa tayo babalik? Isa pa, bakit tayo malilitis ng ibang ban ang, ng banyaga, no? Magpapahusga ba tayo? Magpapalitis tayo sa mga banyaga? Ako nakulong ng dalawang beses, no? Suma, sumali tayo, ano, na, uh, nasa proseso na yan. At uh, ako naniniwala sa ating justice system. Kung ang kulang lang eh abogado, di magbigay tayo ng mga sapat na abogado para sa mga biktima.
Ginoong Casiño, you have fifteen seconds.
Ako ay naniniwala ang, na ang hustisya para sa Pilipinas, pareho rin ang hustisya sa ibang bansa. No, di ba nakatakip nga ang uh, mata ng hustisya? Kaya anong kinakatakot ng mga kinakasuhan sa I C C? Ang problema nga, hindi naman sila nakakasuhan dito, dito dahil magkakasabwat ang mga gumagawa ng krimen at mga dapat mag-imbestiga.
Colonel Querubin, reaction niyo po. You have thirty seconds.
Ga- ganon din ang paninindigan ko. Ayaw ko na ang maghuhusga sa akin at mag, mag ano, maglilitis ng mga, kas, mga kasalanan ko eh isang banyaga.
Colonel Querubin, ngayon po naman, uh, meron kayong uh, oras para tanungin si Ginoong Casiño, mag-react po sa sinabi niya kanina. You have fifteen seconds.
Yeah, anyway, kaibigan natin si ano no, si uh, Congressman Teddy Casiño. Ang tanong ko lang, Hindi ba kayo naniniwala talaga sa hustisya natin?
Alam niyo po, karanasan ng bawat mamamayan na talagang may double standard sa ating bansa. Tingnan na lang natin yung mga E J K victims. Anim na libo yan, mahigit ah, pitong libo. At ilan lang ang nakasuhan ng mga pulis? Ilan lang ang actually na-convict? Apat lang ho yata. Dahil yung mismong nag-iimbestiga, ayaw mag-imbestiga. Yung mga piskal, ayaw mag-file ng kaso. Saan po tatakbo yung ating mga kababayan? Mabuti nga nandyan yung International Criminal Court para doon madinig at doon magkaroon ng hustisya yung ating mga kababayan.
Maraming salamat po, Ginoong Teddy Casiño at kay retired Colonel Ariel Querubin. At dahil nabanggit po ang pangalan ni Senator Bato de la Rosa, hingin po natin ang kanyang komento sa sinabi ni Ginoong Casiño.
Since nabanggit ang pangalan ko, I just would like to react that the uh, I C C is not all about justice. I C C is about control. They are not after justice, they are about controlling all the member nations of the I C C. Bakit? Nakita ko ito sa kaso natin sa Pilipinas, kung saan kahit na maganda yung uh, pinalabas ng ating abogado sa Pilipinas na sagot.
Okay. Sorry po. It's all the time we have. Sa Kamara, may panukalang nagsusulong sa mandatory random drug testing sa lahat ng elected at appointed government officials. Pero inalmahan ito ng ilang mambabatas dahil labag daw ito sa konstitusyon, lalo't hindi ito kasama sa qualifications sa mga tumatakbong kandidato. Ang tanong ng bayan, tumatakbong kandidato. Ang tanong ng bayan, sinusuportahan mo ba o hindi ang panukalang dapat dumaan sa mandatory random drug testing ang mga elected at appointed official ng gobyerno? Mga kandidato, bumoto na ho kayo, yes or no? Dalawang abogado naman ang magtatapatan, sina Attorney Vic Rodriguez at Attorney Luke Espiritu.
Ako po ay sang-ayon na ipa, sa mandatory drug testing sa lahat ng elected and appointed officials sa gobyerno bilang pagtugon sa Article eleven, Section one of our Constitution that public office is a public trust at dapat lahat ay may accountable sa ating uh, mamamayang Pilipino.
Kulang pa po yung oras nyo, baka may gusto pa ho kayong sabihin.
At uh, yun nga po aking isinususog din yung uh, Dangerous Drugs Board Resolution number thirteen Series of twenty eighteen na nagpapahintulot na i-undergo sa uh, drug test ang mga uh, elected officials.
Okay, pakinggan po naman natin ang posisyon ni Attorney Luke Espiritu.
Ang pagsugpo sa droga, hindi yan magic formula para solbahin ang lahat ng kabulukan sa gobyerno. Eh, andyan na naman tayo eh. Ginagamit na naman natin ang droga bilang uh, pinagkakasya natin ang problema ng buong bayan na yan ang magiging problema. Yan ay tokhang mentality ni Duterte. Kaya yan lumalabas dahil aminin na natin, nagbabanggaan si Marcos at si Duterte, at si Duterte pinaparatangan niya si Marcos na bangag. Kaya meron tayong mga mandatory drug testing na ganyan. Eh sawang-sawa na ang taong bayan sa bangayan ng Marcos at Duterte. Pag-usapan niyo yung tunay na issue sa kahirapan, hindi yung mga droga-droga na yan.
May sagot ho ba kayo doon?
Kinakailangan malinaw sa atin, bakit ang mga security guard bago ma-hire sa trabaho, kinakailangan sumailalim sa drug testing? Ang pagiging opisyal ng gobyerno, ikaw ay humihipo ng pera ng mamamayang Pilipino. Higit na mataas dapat ang standard natin sa mga naglilingkod sa gobyerno.
Attorney Espiritu?
Bakit hindi tayo magkaroon ng competency test, integrity test, honesty test, at mahigit sa lahat, pro-masa test? Dahil yun ang mas importanteng mga issue sa ating bansa. Yan ba yung bangayan ni Marcos at ni Duterte? Yan ba may kinalaman yan sa sahod na hindi nakabubuhay ngayon? Yan ba may kinalaman sa kontraktualisasyon na nagpapahirap sa ating mga manggagawa? Yan ba may kinalaman sa kahirapan? Yan ba may kinalaman sa presyo ng mga bilihin? At yan ang mga, mga nararamdaman ng taong bayan sa ngayon, hindi yung bangayang Marcos at Duterte.
Ang usaping droga ay hindi bangayan ng dalawang nagbabanggaang pamilya sa politika. Ito ay uh, tunay na nangyayari at nagaganap sa ating bansa. Kaya ako ay naninindigan na dapat sumailalim ang lahat ng opisyal ng pamahalaan at simulan natin sa tanggapan ng Pangulo.
Nung kayo po ay nasa Malacanang, Attorney Rodriguez, mawalang galang na po. Uh, nagpa-drug test po si, uh, dat, si President B B M nung siya po ay uh, na-put under question dito ho sa isyung ito. And there, there were people questioning uh, the veracity nung kanyang uh, drug test results. Ano hong tugon niyo doon?
I agree, uh, Ma'am Jessica, no? Subalit, uh, kaunting pagtatama lamang. Yung drug test na ipinakita, uh, that was during uh, the campaign period, sometime November of twenty twenty-one. Noon namin ipinakita yung negative drug test. Subalit nagpapatuloy yung issue ng paggamit ng droga ng mga matataas na opisyal ng ating pamahalaan. Para matapos na ang uh, istoryang ito sapagkat uh, ito'y interes ng lahat ng Pilipino, sumailalim na sa isang open, fair, transparent, and credible hair follicle drug test ang lahat.
Mm-hmm. Yung bang drug test po ni President B B M noon, hindi po hair follicle test yon?
Hindi ito hair follicle test.
Okay, now you want him to undergo that test.
Para matapos na yung usapin kung sino ba talaga ang gumagamit ng droga. Kinakailangan pagbigyan natin, again, ulitin ko, public office is a public trust. Malinaw yan sa ating saligang batas, Article eleven, Section one. At karapatan ng bawat Pilipino, lalo na ng mga kabataan, malaman kung tayo ba'y pinamumunuan ng isang taong may tamang pag-iisip.
Gusto niyo po mag-react doon, Attorney Espiritu?
Yes, oo. Uh, si uh, Attorney Vic ang uh, proof kung bakit ang droga ay may kinalaman sa bangayan Marcos sa Duterte. Nung panahon na siya ay pro-Marcos, siya ay uh, drug test ang kanyang pinapanandakan o negative si Marcos. Ngayon na siya ay pro-Duterte, gusto niya ngayon i-testing si Marcos ng hair follicle test. At gusto niya ngayon nag-drug testing.
Maraming salamat po kay Attorney Rodriguez and kay Attorney Espiritu.
In a senatorial debate, Attorney Vic Rodriguez again called on you to push the principle that public office is a public trust.
Okay.
Say to this, Mister President?
No. Um, no. Why should I do that? That's that, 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 what they say, public trust, public office, public has nothing to do with the follicle test, please. There's no, wala namang connection ang sinasabi niya. He's, al-, he's always had that weakness every time he when he was still working for me. If you believe in what he was saying, why did he work for me?
Sunod na issue na ho tayo, may panukala na sa Kamara ilimita lang ang confidential and intelligence funds sa mga ahensyang may kinalaman sa national security. Pero sabi naman ng iba, kailangan din ito ng civilian agencies para tumulong sa pangangalaga ng seguridad ng ating bansa. Ang tanong ng bayan, dapat bang tanggalan ng confidential and intelligence funds ang mga ahensyang wala namang kinalaman sa surveillance at intelligence gathering? Mga kandidato, itaas nyo na po ang inyong mga boto. Yes or no? At para pagdebatehan ang issue, pabor si dating C O A Commissioner Heidi Mendoza at kontra naman si Attorney Jimmy Bondoc. Alamin natin kung bakit pabor si dating C O A Commissioner Heidi Mendoza. You have thirty seconds po.
Mga minamahal kong kababayan, napakinggan natin at napanood ang talakayan sa Kongreso kung paano ginamit ang intelligence funds. Rumampa si Mary Grace at one hundred twenty-five million inubos sa labing isang araw. Sa gitna ng kahirapan, tumataas na gasolina, nagugutom at hindi nakakapasok ang mga dapat nasa eskwela. Bakit natin bibigyan ng confi funds ang mga ahensyang walang direct na mandato sa national security?
Attorney Bondoc, you have thirty seconds naman po to explain your position or your vote.
Ang sagot ko po dito ay hindi agad-agad. Nagkakaisa po tayo na talagang dapat labanan ang korupsyon. Ngunit ako po ay naniniwala na ang lahat ng government agencies ay may kinalaman sa national security. Ang national security po ay hindi lang terorismo, komunismo, kundi kuminsan internal threats sa ahensya at sa mga empleyado nito. At ang C O A po ay naglabas ng magandang circular twenty fifteen dash zero one na meron namang uh, guidelines upang uh, gastusin ang pondo na ito.
Kaya hindi agad-agad.
Reaction niyo po, Commissioner Mendoza. May circular daw ho.
Salamat, Attorney Bondoc, at nabanggit ang circular na ating pinagtulong-tulungan, pinaghirapang gawin, two thousand fifteen dash one. Malinaw po doon at sinasabi, hindi lahat entitled sa confidential funds, di ba? Ay kung ikaw ay Department of Education, ay ba naman nagawa na ng ibang secretary na walang confi? Eh bakit ngayon meron?
Attorney Bondoc, ang inyong tugon, you have thirty seconds.
Ang tanong ko lang po kay kagalang-galang po na Ma'am Heidi, ang uh, bukod po sa Intel Funds, meron pa po ba sa inyong karanasan ng mga pondo na inaabuso ng mga ahensya? At kung meron po, dapat din po bang tanggalin ang lahat ng pondo na ito for, dahil inaabuso?
Attorney Bondoc, hindi po ito issue ng type of funds. Ito po ay issue ng type of audit. Iba po ang audit ng confidential funds dahil ito nga po ay cash advance at hindi po nakikita ang, ang mga supporting documents.
Ma maaari po ba ako mag-respond? Kasi ay, palagay ko oras ko pa po yun, ano, at na, na, naputo lang po. Ano. Opo.
Sige po.
Ako po kasi ay naniniwala sa proseso at napakaganda po ng guidelines ninyo. Ang pinagkaiba lang po ng ating paniniwala ay naniniwala ako na ang gobyerno ay nasa linya ng kaayusan at kaguluhan. Kaya ang lahat po ng ahensya kahit papano ay may kinalaman sa national security.
Lalo po akong gumagalang at naniniwala sa proseso. Bilang isang auditor na may twenty-seven years na karanasan, ang audit po is about process and compliance with laws, rules, and regulation. Public funds is about transparency and accountability. Subalit hindi ako nag-a-agree na lahat ay may relasyon sa national security. Graduate po ako ng National Defense, medyo po napag-aralan namin yan, at tatayo po ako na kailangan pag-aralan sino ang entitled sa confidential intelligence funds.
Maraming salamat sa dating C O A Commissioner Mendoza at kay Attorney Bondoc. Binuo ang Presidential Commission on Good Government o P C G G noong nineteen eighty-six para bawiin o i-recover ang mga napatunayang ill-gotten wealth ng pamilya Marcos noong panahon ng martial law. Pero ngayon may mga panukala na i-abolish ang ahensya at ilipat na lang ang powers nito sa Office of the Solicitor General. Pero may mga tutol sa panukalang ito. Ang tanong ng bayan, sang-ayon ba kayo o hindi sa abolition ng P C G G? Bumoto na po kayo mga kandidato, itaas po ang yes or no. Ang magdedebate po tungkol sa issue kung dapat na bang i-abolish ang P C G G, si Attorney Ernesto Arellano na pabor sa pag-abolish ng P C G G at si Ka Leody de Guzman na kontra. Unahin po natin ang posisyon ni Attorney Arellano. Meron po kayong thirty seconds.
Pabor ako na ibalik ang mga ninakaw na pera ng sino mang gobyerno.
Pero yung kasalukuyang P C C G G ay hindi niya nagampanan. So in principle, kinakailangan bawiin natin lahat ang kayamanan ng Pilipinas na ninakaw ng sinuman. Pero kailangan natin effective yung committee na yan.
Ginoong de Guzman.
Uh, hindi ako sang-ayon dahil may magandang performance yung mga nasa P C G G. Katunayan, sa nakalipas na mahabang panahon, halos nakabawi ng mahigit one hundred sixty-four billion pesos. Doon sa first five, six years niya, I think, nasa sixty-four billion ang kanyang nabawi. Hindi maliit na halaga yan. Kaya dapat i-maintain siya para higit pang mahabol ang mga iba pang mga uh, nagnakaw sa kabanbayan ng mamamayan dahil ang mga...
Akala ko magkakampi tayo na bawiin lahat. Ano ang nangyari ng coconut levy? Ibinalik ba sa mga magsasaka? Hindi. Kaya yung principle na bawiin lahat ay dapat isang...
Ka Leody, meron po kayong thirty seconds naman.
Kaya nga dapat hindi buwagin. Kaya kailangan dapat ituloy-tuloy yan dahil marami pang dapat bawiin. Um, marami pang, marami pang mga dapat habulin. Si Lucio Tan, halos wala pang ni isang sentimo, hindi pa nababawian. Kaya dapat uh, ipagpatuloy at uh, i-strengthen para tiyakin na maka, makabawi ang ating pamahalaan ng sapat na pondo sa mga ninakaw. Lalo na ngayon, usong-uso ngayon ang pagnanakaw. Kaya kinakailangan natin pagtibayin pa ang P C G G para habulin ang lahat ng magnanakaw sa bansa.
Uh, Ka Leody, you have fifteen seconds.
May kailangan pang habulin sa Coco Levy at yun nga yung dahilan. Eh, pero bakit ba ayaw mo talagang <laughs> uh, magpatuloy ang P C G G? Sino nga habol niyan? Eh, lalo na ngayon, sa kalalagayan ngayon, eh, mga goody-goody silang lahat. Kaya dapat natin ibalik. Bakit ayaw mo?
Paano mo ngayon babawiin yung mga ninakaw na Coco Levy Fund na dapat maibigay sa mga magsasaka? Ninakaw din ng mga magnanakaw sa P C G G. So kaya lumikha tayo ng iba paraan.
Maraming salamat kay Ka Leody de Guzman at kay Attorney Ernesto Arellano. Sunod po na issue na tayo, binuo ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C noong twenty eighteen para labanan di umano ang insurgency sa bansa. Reklamo ng ilan, nang re-red tag di umano ito. Minsan na ring pinuna ng C O A o ng Commission on Audit ang mga irregularidad sa paggamit di umano nito ng pondo. Ang tanong ng bayan, Ito ng pondo. Ang tanong ng bayan, pabor ba kayo o hindi na buwagin ang N T F L C A C? Mga kandidato, bumoto na ho kayo. Yes or no? Ang pares na sasalang si Danilo Ramos na pabor sa panukala. Kontra naman si Representative Eric Martinez. Unahin po natin kung bakit pabor si Ginoong Ramos. You have thirty seconds po.
Dapat buwagin ng N T F L C A C dahil number one human rights violator. Pangalawa, ang mamamayang ipinaglalaban ang kanilang karapatan at kabutihan ay tinataguriang terorista. Katulad po ng inyong lingkod, dalawang nakabonet, pinuntahan sa aming lugar, hinahanap ako dahil ako raw ay terorista. Kaya po dapat buwagin na ang kinakailangan po ay igalang ang karapatang tao ng mamamayan.
At ngayon naman si Representative Martinez. Ano po ang inyong posisyon?
Malinaw ang mandato ng N T F L C A C. It's buwagin ang mga armed conflict. Malinaw ang report. eighty-eight out of eighty-nine armed groups ang na-dismantle ng N T F L C A C since twenty eighteen. four thousand eight hundred plus na barangay na dating balwarte ng mga armed conflict groups na ito ang na-neutralize at wala na sa impluwensya nila. We seek peace sa kanayunan, kapayapaan, hindi armed conflict.
Ang accomplishment ng N T F L C A C ay Photoshop. Fake surrendery. Hindi po nalulutas ang problema sa kanayunan, sa halip tumitindi ang ligalig dahil sa militaris- militarisasyon sa kanayunan.
I am one with you na igalang ang karapatan ng tao. Inasmuch your red tagging should not be done indiscriminately. Ngunit mahalaga pa rin ang gampanin natin tungo sa kapayapaan. Armed conflict has no place in a society like our country. Bayaan natin gawin ang whole of government approach ng N T F L C A C and let the A F P do the talking para makorek yung problema ng red.
Meron pa ho kayong chance sa Representative Martinez na magtanong o mag-react kay uh, Ginoong Ramos. You have fifteen seconds.
Sa tagal po ng negosasyon, peace talks, fifty years on and off, nag-peace talks, ceasefire, Ano po ang solusyon natin dito sa mga armed conflicts na to na nangyayari lalo sa ka- kanayunan?
Dapat lutasin ang ugat ng armadong labanan. Solusyonan ng kahirapan sa ating bayan, hindi militarisasyon. At pinakita po yan sa mahabang panahon. Ilang dekada na, mahigit lima, pero nananatili po. Dapat yung root cause ng armadong labanan. Kaya po mahalaga ituloy ang peace talks between G R P at N D F P.
Maraming salamat po kay Representative Eric Martinez at Ginoong Danilo Ramos. Sunod na issue, ayon sa Quadcom ng Kamara, may sapat na basihan para kasuhan si dating Pangulong Duterte dahil sa diumano'y crimes against humanity sa kanyang drug war. Pero sabi ng kanyang mga kaalyado, politically motivated ang rekomendasyon ng Quadcom. Ang tanong ng bayan, dapat bang sampahan ng kaso si dating Pangulong Duterte o hindi? Para sa lahat ng mga kandidato, itaas na po ninyo ang inyong mga boto, yes or no? At ang mga sasalang para pagdebatihan ang isyong ito, si Representative Castro na pabor sa panukala. Conditional naman ang tugon ni Senator De La Rosa.
Dapat lang kasuhan si dating Presidente Duterte at long overdue na ito. Pati, pati yung mga kasapakat niya at nag-utos, no, sa pagpatay sa war on drugs. Libo-libo ang pinapatay ni Duterte pero wala pang napapanagot. Kaya kailangan talaga ng hustisya ng ating ano no ng ating mga mamamayan. Uh, pat, uh, sinasabi natin dito na dapat ay yung kaso na ito ay matagal na, pati na rin siguro.
Mm-hmm. Senator De La Rosa,
Ang sagot ko dyan is conditional, no? Uh, uh, hybrid. Pwedeng yes, pwedeng no. Yes, in the sense na nobody is above the law. Kapag mayroon siyang nagawang kasalanan, kasuhan natin. Pero kung wala naman siyang nagawang kasalanan, huwag mo siyang kasuhan base doon sa kaso ng ibang tao. Because guilt is personal. Huwag po nating ipaangkin kay Pangulong Duterte yung kasalanan ng, ni Ninja Cops. Kaya po, after three years na tapos na sa pag-ulo, walang kaso.
meron ho naman kayo ngayong fifteen seconds para mag-react po kay Senator De La Rosa.
So mismong siya, si President Duterte, ay umamin na pumatay siya ng tao. Kaya kailangan siyang kasuhan. At ito, sino ba yung nagdisenyo ng, ng mga policy na ito? Siya rin at nag-cause ng pagpatay. Maging si Senator Duterte, uh, Senator uh, Bato ay dapat kasuhan.
Ma'am, Uh, gigil na gigil kang kasuhan si Pangulong Duterte at ako ng mga kaso na hindi mo kami malilink. Kumusta na po yung conviction, conviction mo sa kasong uh, child trafficking? Ano na po nangyari? Bakit andyan ka pa? Hindi ka pa nakulong? Yun nga ang tanong ko, pakisagot lang. Kasi ang ordinaryong tao nagtatanong, porke congresswoman ka, hindi ka nakulong. Eh sila pag uh, yung mga ordinaryong tao, kulong ka agad.
Um, kung ito po ay nasa Kongreso, ay out of order ko po dahil wala siya sa tanong. No? At uh, at ang ginawa po natin na pagre-rescue, tama lang po yung ginawa ko na pagre-rescue sa mga teachers, sa mga bata na biktima ng mga harassment, intimidation at threat doon sa sinasabi ni Senator Bato na nakaso. So kung sino mang mga teachers gagawin yon, no, yung um, ipagtanggol at sagipin yung ating yung ating mga teachers at mga estudyante. So tingin ko po ay uh, walang mali doon sa ginawa po natin doon sa kaso.
Now, Senator De La Rosa, may pagkakataon ho kayo na magtanong o mag-react pa rin sa posisyon po ni Representative Castro. fifteen seconds po.
Ano pong rescue na pinagsasabi niya? Na yung mga parents ng mga bata mismo ay galit na galit sa kanya. Bakit ginamit niya yung mga kabataan para sa kanilang kapakanan? Walang, walang rescue nangyari doon. In fact, konbiktado nga siya sa kaso eh. There was no rescue.
Well, yung sinasabi naman po uh, ng mga ma- ng mga magulang na galit na galit sa akin, ay ito ay gawa-gawa lang ito, ito mga magulang na ito. So kung titignan natin yung mga magulang ng mga bata na talagang involved doon sa pag-aaral ng mga bata doon sa Lumad School, ay talagang nanghihinayang sila doon sa pagsasara ng mga eskwelahan ng mga lumad dahil alam naman natin kulang talaga, no, sa serbisyong pang-edukasyon ang mga lumad. So talagang sila ay hinayang na hinayang at sinisisi ang gobyerno ng Duterte.
Maraming salamat po kay Representative Castro at kay Senator De La Rosa. At